Amo, sasabihin mo sa akin, Lando, pag ginanto ang buhay ko. Alam mo, Lando, yung mga anak ko, pag-aaralin ko. Igagapang ko kahit na naghihirap ako. Para hindi matulad sa akin na walang pinag-aralan. Pero huwag din sana matulad sa'yo na masama ugali mo, Lando.
Pa, ano bang ginagawa natin dito? Ang bantot-bantot. Ano bang lugar to?
No, son. Apple is a very, very beautiful place in the land. It's a smell like good your body. Tara na, Paul.
Papa, is the boy, is the girl. Ew, is the dirty.
No, son. Boy and girl in the Philippines is a very good girl and boy. Let's go, son.
Ate Ting, may nakita ka dito. Ew, mabaho pa kang sa amin eh, mang tatay. Pangit naman.
Wait, little daughter. Magtatanong na tayo sa mini store na to. Hey, mister. Pwede mo ba ka magtanong?
Oo, pwede naman. Ano ba itatanong mo, pare?
Eh, sir, may tatanong po sana ako eh. May kilala po ba kay Agustin po? Kasi dito sa lugar ito nakatira yun, ang alam ko eh.
Agustin po? Pare, hindi mo na ba ako natatandaan? Ako to yung kababata mo, si Barok.
Barok? Ikaw ba yung Barok? Yung dati naligo tayo sa ilog? Nahubad-hubad ka? Wala kang salawal? Ang laki-laki mo na, Barok!
Pare Lando, naku naman, kalimutan na natin. Nahiya tuloy ako eh. Saka nakaraan yun, nakalipas na yun. Tuturo ko na lang sa'yo yung bahay ni Agustin. Dito lang yun, malapit lang yun. Ayun, nakikita mo ba yung bahay na yun? Yung kulay brown na yun?
Ah, yun lang pala, paring Barok. O sige, paring Barok. Saka na tayo magkwento, paring Barok. Miss na miss ko kasi yung kapatid kong yun eh. O sige na, paring Barok.
Sige.
Pauwi na kami.
Sige pare, next time, abangan kita rito ha.
Paring Barok, ito nga pala yung anak ko.
Oy, ang gandang bata.
Basta saan ninong anong Barok mo?
Uy, sige, ang bait. Sige, ha, Sige, hintay kita rito pare ha.
Paring Barok, una na kami. Sige, pare.
Sige.
Tay! Tay!
Bakit, Kwekwe? Ano nangyari sa'yo?
Oo nga, sino na gano'n sa'yo, Kwekwe?
Sa pong bata, nangasar po kami, mabago kami.
Sige, Kwekwe, piya mo na, bata naman yung nagsalita sa'yo. Maligo ka na muna. Kylie, paliguan mo na yung kapatid mo.
Sige, Kuya, Kuya, tara na, maligo na tayo para hindi ka na sabihan ng bantot.
Anak, ito yung siguro yung tinuturo ni Paring Barok na bahay ni Kuya Agustin. Katok niya natin. Kuya Agustin! Kuya Agustin! Kuya Agustin! Kuya Agustin!
Bakit?
Ate, nandiyan po ba yung Kuya Agustin ko? Kasi sabi ni Paring Barok, diyan daw siya nakatira eh, sa bahay na to eh.
Ah, kapatid niyo pala si Kuya Agustin. Hindi po dito nakatira, doon po siya nakatira. Kapitbahay po namin sila.
Ah, ganun po ba, ate?
Sige po ate, pwede po kami pumasok na. Mapunta na po namin siya. Salamat po ate ha. Sige na po, tuloy na po kami.
Daddy, ano ba tong lugar na to? Ba't ang baho?
Psst, my son, huwag kang maingay. Nakakahiya sa Tio Agustin mo. Tara na.
Tara na, bilisan natin para makatapos kaagad tayo sa ginagawa natin to. Oh, ilagay natin dyan to. Ah, pagtapos na ito, makapaglaro ka na. Ito pa anak, tulungan mo ako doon sa dulo.
Tay, lahat ba to? Tatapusin natin lahat, Tay?
Kuya Agustin! Kuya Agustin! Ikaw nga, Kuya Agustin!
Oh, Lando, ikaw pala yan. Ah, anak, labag muna natin dyan yan. Oh, ba't napadpad kayo dito? Napunta kayo?
Eh, Kuya Agustin, may pasuyo sana ako sa'yo eh. Total, nandito kami sa Maynila. Eh, balak namin tumira sana dito ng kahit 2 araw lang. Kasi Kuya Agustin, nakabili na kami lupa sa Cagayan eh. Eh, gusto sana namin, dito matuma sa'yo, kahit 2 araw lang, para makapag-banding-banding na tayo. Para makilala kami mga pamangkin ko.
Yun lang ba do? Walang problema yun. Kahit ila, dalawa, tatlong araw, isang linggo ka rito, pwede ka tumira. Para makapag-banding-banding tayo. Nga pala, matanong ko, sino nga pala yung kasama mong batang yan? Ah, Lando, ito nga pala yung anak ko, panganay si Champi. Tatlo ang anak ko, si Kwekwe, saka si Kylie. Oh, Champi, magmano ka kay Tito Lando mo.
O sige na, Apple. Mag-bless ka sa Tito Agustin mo.
Yak, kadiri! Daddy, Daddy, sabi mo sa hotel tayo matutulog. Dito lang pala. Ang baho dito, ayoko rito. Mukhang basura dito eh.
Wait, Apple. Don't say bad word.
O, sige na, Lando. Tama na yan. Magpahinga na muna kayo. Alam ko pagod kayo sa biyahe. Saka may pagkain doon, kumain na tayo. Sabay-sabay na tayo, tara.
Tay, tay, dito na po ako. Kasama ko po si Dayday. Tay, tay, saan ka?
Dito lang ako, Kweng.
Tay, pingi para.
Wala akong pera.
Tay, sino pong bata yun?
Kwekwe, pinsan mo yun.
Pinsan namin? Bayon, no? Nga sa bayan, pingi para.
Kumingay, baka marinig ka ng pinsan mo. O, ito pera. Oh.
Ano, piso? Di naman ito nabibili.
Sige na, Kweng, labas na kayo. Sige na. Makimingay.
O, Kwekwe, anong nangyari sa daliri mo? Tay, si Kwekwe po may sugat sa daliri!
Oh, ba't ano nangyari kay Kwekwe? Bakit, Kwekwe, saan ka nasugatan? Eh, ang likot mo kasi, Kwekwe, saan ka ba nasugatan?
Tay, hindi pa ka nasugatan.
Ay kung hindi sugat yan, ano nangyari sa daliri mo?
Tay, kurapata po yan, di po sugat yan. Tay.
Luto ko lang to. Baka sinapsip mo.
Ano? Kaya pala kakaiba ang lasa. Ikaw talagang bata ka, pilya ka talaga. Sige na, sige na. Makapagsipilyo nga ako.
Sakto, sakto. Diyan si Kuya Agustin.
Ganda ng palabas natin, oh.
Kuya Agustin, Kuya Agustin. Oo nga pala, Kuya Agustin. Yung mga anak mo sana, yayayain ko sanang kumain sa labas eh. Oo nga pala si Champi, nasaan si Champi?
Si Champi, nandiyan lang sa labas yun. Baka makita mo yun.
Ah, siguro, silang dalawa lang ang papakain ko sa labas. Para makakain naman yung anak mo masarap, saka mamantika-mantika ng nguso. Sa tingin ko, hindi nakakain ng masarap yung mga anak mo eh.
Wag na, Lando. Kaya na lang ng anak mo kumain sa labas. Alam mo naman, gastos pa yan.
Tay, pumayag ka na. First time nga lang namin kumain ni Kwekwe na masarap eh.
Oh, kita mo, Kuya Agustin. Eh, minsan pa makakain ng mga pamangkin sa restaurant eh. Tapos pipigilan mo pa. O, tara na mga pamangkin, pamakakain na tayo sa labas. O ikaw, Kuya Agustin, bago gusto mo kumain sa labas, pamakakain ka ng masarap. Tara na. O nga pala, si Champi. Babalot ko na siya, pamakakain niya siya masarap.
Sige, sige. Sige na nga. Sama mo na yung mga bata para makakain sa labas.
Yay! Kakain na kami sa labas.
Ako, Lando, baka hindi na rin ako sumama kasi meron pa akong gagawin dito.
Daddy! Daddy! Ano ba yan? Ang tagal mo naman. Kanina pa ako naghihintay sa labas. Nagugutom na ako.
O, tara na mga pamangkin. Tara na, pamakakain na kayo. Eh, ikaw, Kuya Agustin, ayaw mo talaga mamantika yung nguso mo.
Hindi na. Ito na lang mga bata. Sige, sama mo sila.
O, tara na mga pamangkin.
Ingatan mo na lang sila.
O, sige na, Kuya Agustin, alis na kami.
O sige, mag-ingat kayo.
Siyempre, siyempre.
Oh, Lando, kape oh.
Ay, salamat po, Kuya Agustin.
Oh, diyan ka muna. Magkwento muna kayo ni Aris. Magluluto lang ako ng pagkain natin, ha.
Sige, Kuya Agustin, sige.
Paring Lando, asensado asensado ka na talaga, no? Samantalang dati dito, pag-aalaga lang kayo dito. Ngayon, yayamanin ka, no? Mamahalin ng mga suot mo.
Tama nga, parin Lando. Eh, bakit yung kapatid mo? Ganyan pa rin ang buhay, pare.
Ewan ko ba sa kuya kong yan? Kasi nung araw, yung tatay ko, pinag-aaral yan eh. Pahinto-hinto na pag-aaral. O, kita mo ng buhay ko ngayon. Ginto, alahas, baro, magandang damit. Saka nagpatayo na akong bahay, 8 million ang halaga. Saka nga pala, mga pare, kukunin ko yung anak niya para hindi matulad sa kanya. Katulad niya, walang pinag-aralan. Kita mo nga, hindi niya matustusan yung pag-aaral ng mga anak niya. Saka, hindi niya mapakain ng masarap. Saka tingnan mo yung trabaho niya, pa extra-extra lang. Eh, kawawa naman yung mga pamangkin ko, matutulad sa kanya.
Lando, alam mo ba pinagsasabi mo kung bakit ka nagkaroon ng ganyang buhay?
Oo naman kuya, alam ko yung sinasabi ko. Di mo katulad. Ako, nagtapos ako ng pag-aaral. Di mo katulad. Pinag-aaral ka dati. Sinayang mo yung pag-aaral mo. Pahinto-hinto ka.
Alam mo ba, Lando, kaya ako huminto sa pag-aaral ng dahil sa'yo. Nagsakripisyo ako para makapag-aaral ka dahil sa kahirapan ng buhay natin. Dahil, Lando, dahil alam ko, hindi na tayo kayang tustusan ng mga magulang natin. Nagtrabaho ko Nag-ipon ako para matusto ng pag-aaral mo. Yan ang alam mo. Hindi na lang sinabi nila nanay tatay sa'yo na ako ang nagsusuporta sa'yo. Dahil gusto ko makatapos ka sa pag-aaral. Tapos sasabihin mo sa akin, bakit ako ginato, hindi ako nakapag-aral. Tapos sasabihin mo sa akin, Lando, bakit ginato ang buhay ko? Alam mo, Lando, yung mga anak ko, pag-aaralin ko. Igagapang ko kahit na naghihirap ako. Para hindi matulad sa akin na walang pinag-aralan. Pero huwag din sanang matulad sa'yo na masama ugali mo, Lando.
Ganun ba, kuya? Di ko man kasi alam na, kuya, ikaw pala nagsakripisyo at tumuso sa pag-aaral ko. Ang pagkakaalam ko, si nanay at tatay ang tumulong sa akin para mapagtapos ako. Yung pala, kuya, ikaw pala. Tapos, hinamak-hamak pa kita, kuya. Yung pala, kuya, ikaw palang tumulong para mapagtapos ng pag-aaral at makaahon sa hirap. Kuya, patawarin mo sana ako, kuya. Patawarin mo ako, kuya.
Oo naman, Lando. Kapatid kita. Mapapatawad kita. Pero sana, Lando, huwag ka naman makakalimot kung saan ka nagmula. At saka huwag kang mapagmalaki at mapagmataas.
Oo, Kuya Agustin. Kuya Agustin. Sana mapatawad mo ako, Kuya Agustin.